Medyo umuulan na naman ho dito.
Hindi mawawala tuwing Semana Santa ang pabasa ng pasyon. Silipin natin ang pagsagawa ng tradisyong yan sa Dagupan City. May unang balita live si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine?
Igan, ngayong Semana Santa, dagsa ng mga debotong bumibisita sa iba't ibang simbahan sa probinsya ng Pangasinan. Kasabay niyan, isinasagawa na rin ang iba't ibang religious activity gaya na lamang ng pabasa. Eksakto alas 7 ng umaga nitong Lunes Santo, sinimula ng tradisyonal na pabasa sa St. John the Evangelist Cathedral sa Dagupan City. Maituturing na isa sa mga tradisyon ng mga Katoliko tuwing mahal na araw ang pabasa ng pasyon na nagpapahiwatig ng pagmamahal, sakripisyo, pagkamatay at pagkabuhay muli ni Kristo.
Mahalaga ito kasi yung pabasa ng church. Yearly-yearly ito eh.
Kasabay ng pagsisimula ng Semana Santa, tiniyak naman ng Pangasinan Police Provincial Office ang kahandaan para matiyak ang mapayapang paggunita ng Semana Santa. Pinakababantay ng mga otoridad ang mga itinuturing na places of convergence, gaya sa mga bus terminal, palengke, simbahan at mga pook pasyalan o tourist destination.
Nagde-deploy din tayo ng mga personnel dito sa mga transportation hubs or mga terminals. Pati na rin itong mga tourist destinations natin, lalo-lalo yung mga paliguan natin, no? Mga beaches natin.
Igan, kabilang sa mga nakaschedule na activity ngayong linggo ang Alay Lakad kung saan inaasahang libu-libong deboto ang dadagsa sa Our Lady of Manaoag. Samantala, kasabay niyan, tiniyak ng Pangasinan Police na bukod sa mga PNP ay may mga force multiplier na deploy sa iba't ibang bayan sa probinsya ng Pangasinan. Igan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa Manila Northport para sa ating bantay biyahe ngayong Martes Santo. At sa mga sandali pong ito, nakikita natin, tuloy-tuloy po yung dating ng mga pasahero at habang umuusad nga po yung oras, so palapit dun sa biyahe mamayang alas 12:30 ng tanghali, ay mas nadaragdagan din po yung mga pasahero na dumarating dito sa concourse area. Yung mga nakikita po natin na mga pasahero dun sa bandang gawi, dun sa aking likuran na may mga dalang mga luggage, iniiwan po nila yung kanilang mga bagahe doon at kumukuha sila ng porter para dalhin na yung kanilang mga gamit diretso na doon sa barko. Pero yung iba naman na, syempre may dagdag na bayad kasi yon, yung mga iba naman na pinipili na lang na wag nang magbayad, dinadala na nila on their own yung kanilang mga bagahe papasok doon sa may passenger terminal. May mga ilan-ilan din pong nag-aabang pa rin dito, may mga hinihintay o nagpapahangin muna bago pumunta, lumipat sa passenger terminal. Pero mayat maya naman po yung paalala ng security rito na kung wala nang gagawin dito sa may concourse area ay lumipat na, pumunta na doon sa may passenger terminal dahil pagdating po doon, eh, meron pa silang security check na kailangang pagdaanan and of course, mas maigi na rin daw na hindi nahihintayin yung mismong oras ng biyahe bago sila lumipat doon dahil baka mamaya matagalan pa, magkaroon ng aberya, eh baka magka-problema pa sila at maiwan sila ng barko. So mas maigi na nandun na sila sa mismong gate bago umalis <laughs> yung kanilang mga barko at nandun na sila para hindi sila maiiwanan, ano? At talaga namang mahigpit yung pinatutupad na seguridad dito sa Manila Northport. Ang inaasahan po ay wala namang mga delay sa mga biyahe. Mamaya po nga 12:30 ng tanghali ay biyaheng Bacolod, Iloilo at Cagayan na yung barko na aalis dito. Kaninang alas 5 ay umalis naman yung sa Cebu at Tagbilaran papunta sa Bohol. At sa mga susunod na araw ay meron pa rin pong biyahe pero sa Holy Thursday or Maundy Thursday, suspended muna yung operation. Babalik po yung biyahe muli sa Biyernes Santo.
Kanina may mga chance passenger na nakakuha ng ticket sa PITX dahil may mga nagkansela ng reservation. Ang iba naman, tiyagaan sa paghihintay ng ilang oras para sa kanilang mga ticket. Live mula sa Parañaque, may unang balita live si James Agustin. James.
Igang, good morning. Maraming biyahe ng air-conditioned buses na patungo sa Bicol Region. Yung fully booked na dito sa PITX. Pero may mga extra bus naman na masasakyan yung mga pasahero. Yun nga lang, tiyaga talaga sa paghihintay para makakuha ng ticket. Hating gabi pa dumating sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX si Bernie kasama ang asawa at dalawang anak. Biyahe silang Masbate ngayong araw para doon gunitain ang Semana Santa.
Iwas siksikan, tapos traffic. Ang init pa naman ngayong panahon.
Nag-leave na rin sa trabaho si Bernie para sulitin ang isang buwang bakasyon.
Dito sa may ang init, kailangan mo sa probinsya, makakandon, mahangin, lalo na sa tabing dagat. Kaya sulitin habang ang mga anak hindi pa papasok sa school.
Ang OFW na si Rosalie, kadarating lang sa Pilipinas kagabi galing sa Kuwait. 3 taon din niyang hindi nakasama ang asawa at 7 anak. Maswerte siya nakakuha ng tiket pa Camarines Sur ngayong umaga dahil ilang oras siyang matyaga naghintay.
Nag-aantay kami. Ang dami namin nakapila. Sabi daw, fully booked. Diyos ko po, sana makauwi ako kasi magagraduation ngayong ano ko, recognition ba? Nangawid high honor, high honor yung mga anak ko.
Fully booked na ang biyahe ng air-conditioned buses Padait Camarines Norte hanggang April 18. Pero may mga extra bus namang masasakyan. Si Milagros nakasingit sa biyahe ng bus ngayong umaga dahil nag-cancel ang pasahero na unang nagpa-reserve ng ticket.
Ay, di salamat. <laughs> Nakali ano kami. Sa Cubao pa sana kayo mapunta ay.
Maigi nga't nagdaan muna kami dito.
Fully booked na rin ang mga biyahe ng air-conditioned buses pa Tabaco, Legazpi at Naga hanggang April 17.
Wala po talaga kami maibigay pag talagang wala kami extra bus.
Kahapon umabot sa 174,000 na mga pasahero ang dumagsa sa PITX. Inaasahan na mas darami pa yan ngayong araw hanggang bukas Miyerkules Santo. Samantala, Igan, ito yung sitwasyon dito sa entrance ng PITX. Tuloy-tuloy lamang yung dating ng mga pasahero at mahigpit yung seguridad na pinapatupad bukod po doon sa mga naging inspeksyon ng mga gamit ng mga pasahero. May mga umiikot dito na K9 unit para tumulong na rin sa pag-iinspeksyon. At kanina po nakita natin meron silang mga nakumpiska dito ng mga pinagbabawal na bagay tulad halimbawa ng lighter, cutter at meron pa na kutsilyo. At para naman sa mga kapuso natin, kung kinakailangan nyo po ng police assistance, ay meron po kayong makikita dito na mga police assistance desk ng Parañaque City Police Station. Yan muna yung latest mula rito sa PITX. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Balikan natin ang sitwasyon sa NAIA. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Martes Santo, naging prioridad ng Manila International Airport Authority na paiklin yung mga immigration lines, lalo na tuwing rush hour ngayong umaga. Kung makikita ninyo sa ating likuran, ito yung mismong immigration area dito sa departure area ng NAIA Terminal 3 at makikita niyo na hindi ganun kahaba yung pila at marami yung immigration counters. Ang naging solusyon dito ay ang rotation ng mga immigration officials pati yung pagpapalawig ng mga immigration counters to keep up with the passenger demand. Sa pagtutulungan ng Department of Transportation, ng Bureau of Immigration at ng MIA ay kanilang tinutukan nga itong sitwasyon ng immigration line dahil nung mga nakaraang linggo daw ay sobrang haba raw ng pila rito. Ngayon ay kahit oras ng rush hour ay hindi ito nagiging problema. Malaking improvement daw ito kumpara nung mga nakaraang araw. At nag-ikot din ngayong umaga si DOTR Secretary Vince Dizon para inspeksyonin ang immigration lines, pati si OWWA Administrator Arnel Ignacio para kamustahin naman yung sitwasyon ng mga OFW ngayong umaga. Madaling araw pa lang, marami ang bumiyahe sa NAIA Terminal 3 tulad ng anak ni Elizabeth Macala na for good na sa Canada at ngayong umaga ang alis. Si Maita Bruno naman katatapos lang ng bakasyon sa Maynila at babalik na ng Thailand kasama ang pamilya para sa trabaho. Pakinggan natin ang pahayag ng mga nakausap natin mga pasahero pati ng ilang opisyal ng paliparan.
Maaga kami para hindi masyado kami matraffic. Citizen sila doon.
For good na sila ron.
For good na pala, oo.
Ano pong nararamdaman niyo po ngayon?
Wala naman, happy lang din bilang magulang.
Masaya po, syempre. Nakasama ulit ang family.
Usually, gaano po kayo katagal dito sa ano?
Less than 1 month lang po.
Mabuti naman at nakita nyo paano lumuwag yung ating immigration na matagal nang maraming umaangal dun eh. So, pinuntahan niya kung totoo talaga na implement ngayon nung actually kahapon pa yun eh, kung implement ng immigration na Talaga mapupuno yung ating mga counters, tapos ganun din yung maganda yung queuing.
Nananatiling mahigpit ang seguridad dito sa paliparan at kahit mas maikli yung immigration line, agahan pa rin ang pagpunta rito ahead dun sa inyong mga flight schedule para hindi maabala. Ito ang unang balita mula rito sa NAIA Terminal 3, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Makikita na sa Google Maps ang West Philippine Sea na tumutukoy sa dagat sa kanluran ng Pilipinas. Sa binubuo namang Code of Conduct o COC para sa South China Sea, nais linawin ng Pilipinas kung magiging legally binding ito. Ang gusto naman ng China, isama sa COC ang kanilang 9-dash line na umaangkin sa halos buong South China Sea. May unang balita si JP Soriano.
Ang halos pagbangga ng higanteng barkong ito ng China Coast Guard sa mas maliit na barko ng Philippine Coast Guard sa isang bahagi ng West Philippine Sea noong April 7. Kabilang sa mga binanggit ng gobyerno sa mga opisyal ng China, kaugnay sa negosasyon ng ASEAN-China Code of Conduct o COC sa South China Sea. Giit ng gobyerno ng Pilipinas, nalabag sa insidente ang soberanya at mga karapatan ng Pilipinas.
Of course, that's all related. Certainly issues like that, in fact, are one of the reasons why we need to have a code.
Mahigit 20 taon nang binubuo ang Code of Conduct na magiging gabay sa pagkilos ng China at mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN kaugnay ng South China Sea, kabilang na ang West Philippine Sea. Kasama sa negosasyon ang Malaysia na kasalukuyang chairman ng ASEAN, gayon din ang Vietnam at Brunei, mga bansang may inaangkin ding teritoryo doon. Mahalaga yan dahil minsan ang sinabi ng China na mareresolba lang ang issue sa teritoryo sa South China Sea kapag natapos na ang Code of Conduct o yung COC. Kaya gusto ngayong malinawan ng gobyerno ng Pilipinas kung papayag ang China na maging legally binding o magiging batas na ang COC para may mapanagot. Ang China naman gustong isama sa Code of Conduct ang magpakilala sa kanilang 9-dash line na dati nang hindi kinikilala ng Pilipinas at iba pang bansa. Tutol din ang China na makialam ang mga bansang walang inaangking teritoryo sa rehiyon. Dati nang inaalmahan ng China ang pagtulong ng Amerika, Japan at Western Power sa Pilipinas sa isyu sa West Philippine Sea.
Before you get to that particular issue, you have to know what we're going to be adopting. So we have to see first how, let's say, the latest draft of a code of conduct looks like before we can address that issue. I think that's one of the issues which will be discussed perhaps last.
Taong 2023 nang i-adapt ng ASEAN at China ang guidelines para sa mas maagang pagkatapos ng COC na target matapos sa loob ng 3 taon.
Sa mga susunod na buwan sa Malaysia gaganapin ang susunod na round na pag-uusap kaugnay sa COC. Next year, 2026, Pilipinas naman ang chair ng ASEAN kung saan Pilipinas rin na mamumuno sa usapin ng COC na mahigit 3 dekada nang binubuo. Ito ang Unang Balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Karapatan ng mga PWD ang isang isinulong sa Pasig ni David De Angelo. Pagpapabilis ng usad ng mga kaso ang mungkahi ni Attorney Angelo de Alban. Magkakasamang naglatag ng plataporma sa Tacloban sina Mimi Doringo, Mody Floranda, Amira Lidasan, Liza Maza, Jerome Adonis, Nars Alin Andamo, Ronel Arambulo, Representative Arlene Brosas, Teddy Casino at Representative France Castro. Programang pangkalusugan ng isa sa pinaglalaban ni Senator Bong Go. Nagdaos ng Grand Rally sa El Salvador, Misamis Oriental sina Attorney Raul Lambino, Dr. Richard Mata, Attorney Vic Rodriguez, Phillip Salvador, Attorney Jimmy Bondoc, Senador Bato de la Rosa at Attorney JV Hinlo. Sa Olongapo City, nagpunta si Congressman Rodante Marcoleta. Libreng almusal mula kinder hanggang senior high ang nais ni Kiko Pangilinan. Problema sa trapiko ang naisolusyonan ni Senator Francis Tolentino. Ipinunto ni Representative Camille Villar ang halaga ng edukasyon. Fuel subsidy para sa mangingisda ang suhestyon ni Bam Aquino. Nag-ikot naman sa Misamis Oriental at Cagayan de Oro si Senator Bong Revilla para palakasin ang mga LGU ang ipinangako ni Representative Bonifacio Bosita. Kapakanan ng kabataan ang isa sa susuportahan ni Senator Pia Cayetano. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador para sa Eleksyon2025. Ito ang Unang Balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Umantig sa damdamin ng maraming netizens ang ginawa ng isang batang estudyante sa Agusan del Norte. Pagkatanggap ng kanyang certificate, dali-daling umalis ang 5 taong gulang na bata kahit hindi pa tapos ang kanilang graduation ceremony. Kasama ang kanyang tiyahin, bumiyahe sila ng isang oras para puntahan ang kanyang inang nakakulong. Napaaga ang dating ng bata kaya hindi sila pinapasok. Ang inang sabik makita ang anak na nakaabang na pala at nakasilip sa bintana. Nag-usap ang dalawa kahit may rehas sa kanilang pagitan. Ayon sa tiyahin ng bata, ang hiling ng ina ay makagraduate ang anak at makita niyang nakasuot ng toga.
Samantala, ni-reveal ni Diamond Star Maricel Soriano na meron siyang spinal arthritis. Sa kanyang latest vlog, sinabi ni Maricel na naapektuhan ng spinal arthritis ang kakayahan niyang maglakad. Nag-explore daw siya ng iba't ibang medical treatment para sa kanyang sakit. Last option daw ang operasyon.
Bilang therapy, regular na naglalakad si Maricel sa kanilang pool sa tulong ng physical therapist. Sabi ng Diamond Star, she's keeping her faith sa gitna ng pinagdadaanan niya. Nagpapasalamat din siya sa mga nagdarasal para sa kanyang kalusugan.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.